Good morning mga idol. Ngayon na tayo mga idol. At naglalakad na pala ako mga idol. Nakuha ko ng sahod ko sa uh, Southville mga idol. Tapos sabay na rin tayo bumili ng patuka ng ating mga alagang kalapati. Medyo idol, medyo kinakapos tayo ngayon. Siyempre, dumating yung bayaran ng kuryente. Tapos nawalan pa tayo ng gasol. Hindi natin alam kung paano natin pagkakasya yung natitira nating sahod. Siguro okay lang yan. Ganun talaga. Tiis, tiis. Tiis, tiis lang tayo. Basta yun, pasok-pasok tayo para paano may puhunan tayo ng panggastos. Kahit maliit man yung sahod, at least may trabaho tayo. So nasa Southville nga pala tayo kukuha ng sahod. So naglalakad ako ngayon mga idol. Matapos ko lang maghugas tsaka mag-almusal. So yun, akyat na tayo mga idol. Sakay tayo ng tricycle. Gagawin nga pala natin idol, bili tayo ng patuka, dalawang kilo. Para hanggang ano na nila yun mga idol, hanggang Sabado. Kasi madami na sila eh. So tingnan natin mga idol kung matatapos natin yung kulungan. Kasi trabahuin lang natin kung anong meron doon materyales para mailipad na natin mga inakay idol. Siguro ngayon lang to. May awa din ng Diyos mga idol. Nakakaluwag-luwag din tayo.
So yun mga idol. Ah, sa mga nanonood sa akin, salamat. Tsaka sa hindi pa nakakapanood, manood lang kayo sa mga YouTube channel ko tsaka sa Facebook. Ah, huwag niyo kalimutang i-like tsaka i-subscribe. Kasi paki-follow na rin sa YouTube channel ko at sa Facebook ko. YouTube channel ko is Dragon Loop. Sa Facebook ko, Christopher Biasa. Ito nga pala akong bagong nagpipigeon. Mag-uumpisa pa lang ako mga idol mag-pigeon. So ayun, madami na yung pigeon ko. Eh, bagong umpisa ako ngayon. Yung anak ni Diwata lumabas na. Pero hindi ko pa nasisilip. Siguro three days niya na ngayon mga idol. Eh, may ako nasisilipin. Hindi tayo sa Super eight. Yung Super eight mga idol, ano lang to, maliit na grocery. Dito namimili yung mga taga boundary. Halos marami na rin pamilya dito. Yung Pure Foods. May super. Super eight. Tapos meron na rin dito Save More. Tapos may S M na rin, Robinson, mga idol. Baka gusto nyo pumunta dito mga idol sa San Pedro, Laguna. Dito ako idol sa, malapit na ako sa ano, Sakayan, pa Southfields. So, tatawid muna tayo idol, no? Sa kalsada. So, update ko na lang kayo mamaya. Pag nakarating na ako dun sa babaan tinatawag.